Ang THC gummies na napagkamalang normal na candies na ipamigay ng isang bata sa kanyang mga kaklase. Aksidenteng nakapagdala ng gummy candies na mayroong ingredient ng isang iligal na droga ang 11 taong gulang na bata at naipamahagi sa mga kaklase niya. Kung ano ang sumunod na nangyari, alamin! Sa isang tila normal na araw, isang elementary student ang nag-akala na ang gummy candies na kanyang dinala sa school ay regular na candy lamang. Ngunit ito pala ay uri ng gummy candies na mayroong ingredient na tetrahydrocannabinol na natatagpuan sa cannabis. Sa kasamaang palad, ang mga candy ay nai-share ng bata sa ibang estudyante na edad 10 hanggang 12 anyos. Nakaligtas naman ang apat sa mga batang nakakain ng candy, ngunit ang isa ay dinala sa ospital. Ayon naman sa investigasyon ng otoridad, ang mga candy ay nakuha ng bata sa kanilang bahay kung saan natagpuan ang mas marami pang droga kabilang ang 1,300 grams ng THC gummies at drug paraphernalia. Samantala, natagpuan naman sa nasabing bahay ang lalaking nagngangalang Kerry Cole na hindi tukoy ang relasyon sa bata at nahaharap sa patong-patong na kaso. Ikaw, ano ang masasabi mo sa nakakabahalang insidente na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.